Hi mga lalabs, it's me again. OFW ako. For today's video mga lalabs, ay ating aalamin kung anong benepisyo ang maibibigay sa atin ng bell pepper. At alam nyo ba mga lalabs na bawat kulay pala nito ay may iba't ibang benepisyong taglay? Kaya tara samahan nyo ako ating aalamin.
Saan man sa daigdig, kagandahay ipagsigawan.
Health benefits ng bell pepper o siling pula. Ang bell pepper o siling pula ay isang uri ng prutas na kabilang sa pamilya ng nightshade. Ito ay may makapal na dingding, hugis kampana, at iba't ibang kulay, tulad ng pula, dilaw, orange, at berde. Ang berdeng bell pepper ay hindi pa hinog na bell pepper. Ito ay mas mapait kaysa sa pulang at dilaw na bell pepper at hindi gaanong matamis. Ang bawat kulay ay may kanya-kanyang benepisyo sa ating kalusugan. Ang pula na bell pepper ay may pinakamataas na antas ng bitamina C sa lahat ng kulay. Ang bitamina C ay tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune system at sa pag-iwas sa mga impeksyon. Ang bitamina C ay nakakatulong din sa paggaling ng mga sugat at pagpapababa ng pamamaga. Ang berde na bell pepper ay mayaman sa bitamina K, na mahalaga para sa ating dugo at buto. Ang bitamina K ay tumutulong sa pagkontrol ng pagdurugo at sa pagpapanatili ng matibay na buto. Ang bitamina K ay nakakatulong din sa pag-iwas sa osteoporosis at arthritis. Ang dilaw na bell pepper ay naglalaman ng maraming folate, na kailangan para sa ating utak at nervous system. Ang folate ay tumutulong sa paggawa ng red blood cells at DNA. Ang folate ay nakakatulong din sa pagbawas ng panganib ng neural tube defects sa mga sanggol. Ang orange na bell pepper ay puno ng beta-carotene, na isang antioxidant na nagbibigay ng kulay sa gulay. Ang beta-carotene ay nagiging vitamin A sa ating katawan, na mahalaga para sa ating mata at balat. Ang vitamin A ay tumutulong sa pagpapanatili ng malinaw na paningin at malusog na balat. Ang bell pepper ay napakasustansya at magandang idagdag sa iyong dieta. Narito ang ilang mga benepisyo ng bell pepper para sa iyong kalusugan. Nagpapanatili ng kalusugan ng mata. Maaari kang makakuha ng sapat na halaga ng carotenoid tulad ng beta-carotene at lutenoid mula sa bell pepper.
Ang mga ito ay mahalaga para sa pagprotekta sa iyong mata mula sa pinsala ng UV light at iba pang mga stressor na maaaring magdulot ng mga problema sa mata tulad ng cataract at macular degeneration. Nagpapalakas ng immune system. Ang iyong immune system ay gumaganap ng mahahalagang tungkulin tulad ng paglaban sa nakakahawang bakterya upang protektahan ang iyong katawan mula sa mga masamang epekto nito. Ang bell pepper ay nagbibigay ng malaking halaga ng bitamina C, na isa sa mga pinakamahalagang nutrisyon para sa immune function. Ang bitamina C ay tumutulong din sa paggawa ng collagen, isang uri ng protina na kailangan para sa paggawa ng balat, buto, kasukasuan, at iba pang mga tisyo. Nakakainam para sa fetus. Ang bell pepper ay naglalaman din ng folate o bitamina B9, na may iba't ibang mga tungkulin sa iyong katawan. Ang sapat na pagkain ng folate ay napakahalaga sa panahon ng pagbubuntis dahil tumutulong ito sa pagbuo ng DNA at nervous system ng sanggol. Ideal para sa pagbaba ng timbang. Ang bell pepper ay mababa sa calories at carbohydrates, kaya hindi ito magdadagdag ng maraming enerhiya sa iyong dieta. Bukod dito, ang bell pepper ay mayaman din sa fiber, na tumutulong sa pakiramdam mo na busog at nagpapababa ng iyong pagkain. Para sa kalusugan ng tiyan. Ang bell pepper ay isang magandang pinagkukunan ng fiber, na mahalaga para sa kalusugan ng tiyan. Ang pagdagdag ng mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng bell pepper sa iyong dieta ay makakatulong sa iyo na matugunan ang inirerekomendang pagkain ng fiber na 30 hanggang 35 gramo bawat araw para sa mga lalaki, at 25 hanggang 32 gramo bawat araw para sa mga babae. Ang fiber ay nakakatulong din na maiwasan ang pagtatae at mapanatili ang balanse ng mabuting bakterya sa iyong bituka. Isang antioxidant. Ang bell pepper ay mayaman din sa iba't ibang mga antioxidant, tulad ng vitamin E, vitamin A, at beta-carotene. Ang mga antioxidant ay tumutulong na labanan ang mga libreng radikal, na mga molekula na maaaring magdulot ng pinsala sa iyong mga selula at mag-ambag sa aging at sakit. Anti-inflammatory. Ang bell pepper ay nagtataglay din ng ilang mga anti-inflammatory compound, tulad ng capsaicin at quercetin. Ang mga ito ay maaaring makatulong na bawasan ang pamamaga at sakit na dulot ng ilang mga kondisyon tulad ng arthritis at asthma.
Nakakatulong sa nervous system. Ang bell pepper ay naglalaman din ng bitamina B6 o pyridoxine, na kailangan para sa paggawa ng neurotransmitters o mga kemikal na nagpapadala ng mensahe sa utak at katawan. Nakakabata. Ang bell pepper ay naglalaman din ng mga sangkap na nakakatulong sa pagpigil sa aging process tulad ng collagen, elastin, at melanin. Ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng balat na malambot, makinis, at walang kulubot. Nakakatulong sa respiratory health. Ang bell pepper ay nakakatulong din sa paglinis at pagpapaluwag ng mga airways dahil sa anti-inflammatory at expectorant properties nito. Ito ay nakakatulong din sa pag-iwas sa mga respiratory infections tulad ng sipon, ubo, at trangkaso. Nakakatulong sa tamang daloy ng dugo. Ang bell pepper ay naglalaman din ng potassium, na isang mineral na kailangan para sa pagbabalanse ng electrolytes at blood pressure. Ito ay nakakatulong din sa pag-iwas sa mga cardiovascular diseases tulad ng stroke at heart attack. Ang bell pepper ay hindi lamang masustansya, kundi madali rin itong iluto at ihanda. Maaari nating gawin itong salad, sisig, relleno, o kahit anong gusto natin. Ang bell pepper ay isang versatile na gulay na dapat nating isama sa ating dieta. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang content na ganito, maaring makahingi naman ng like, comment at share para mas marami pa akong magawang video na ganito. Salamat!